Ganda ng agila, Nard, no? Ganda po ng agila. Oh. Philippine Eagle. Yun yung itsura niya. Oh. Pero parang mas maganda yung itsura ng falcon, no? Yung nakarang pinakawala natin. Pero ito, ah, ano ba masarap na luto dyan, Bernard?
<laughs>
Hindi, nung araw nakakahuli kayo ng agila, di ba?
Ah, oo. As kano ano lang, asin bitsin lang.
Asin bechin.
Hmm.
Niluluto nyo sa buho. Il tanungin kita, ilang beses ka na nakahuli ng agila?
Sa buho. Minsan pa.
Hindi, isa lang.
Yung isa lang.
Ikaw, tol, ilang beses ka na nakahuli? Ha?
Pero matagal na.
Matagal na rin. Si tatay nakahuli na niyan.
Noon pa. Nakahuli na.
Lahat kayo nakahuli na. O mga bata, ano dapat gawin sa agila? Ha? Hindi. Ang dapat gawin sa agila, pakawalan, ha? Ano? Para paglaki nyo, pagka sinlaki nyo na si Tito Bernard nyo, alam nyo na yung gagawin nyo, ha? Ang agila at ang mga ibon, hindi hinuhuli, no? Pinakakawalan. Ah, ito po ay agila, dapat po ay pinakakawalan. Eh, ang gusto ng mga bata sa sityo ay gawing sa buho eh.
Kasi, kasi, kasi noon kuya, ano kuya, wala pang alam na manguhuli nito.
Oh.
Hindi kakala namin, hindi bawal.
Akala nyo hindi bawal. Ay, hindi.
Ngay- Ngayon, na, alam na alam.
Para sa mga katutubong katulad nyo, kung tutuusin, isa yan sa mga uri ng pagkain nyo. Hindi naman talaga bawal sa inyo. Pero, ah, pahalagahan nyo. Kumaga, kung maaari, wag nyo na lang hulihin. Hindi porkit katutubo o may karapatan kayo pagdating sa mga wild na hayop, eh hindi na natin pahalagaan. Di ba? Lalo na yung mga agila, ang ganda-ganda nyo. Oh. Pero dapat pakakawalan natin, no?
Saka madalang, madalang, ma- madalang lang ito.
Kasi paubos na yan eh. Madalang na. Mm. Oh, oo, dapat talaga pakakawalan. Maganda ka na ng bawang sibuyas. Tapos luya, ha?
Sili, huwag ka
Tol, buho. Sa buho natin. Sa buho natin luluto. Yung manok na dala ni nanay. Ah, ah. Ah, ito po pakakawalan natin. Tingnan natin kung hanggang saan siya makakarating. Oh, di ba? Ang pakaganda ng agila. Oh, sige ha. Oh, tol, ano dapat gawin sa agila? Oh, papakawalan. Ang mga katutubo po natin, mga kababayan natin dyan, yung mga katutubong aita natin, ah, pasintabi po, ah, ako po yung humihingi ng ano sa inyo, ng tulong na pangalagaan din natin yung mga ibon, yung mga ibon sa kagubatan, oh. Di ba? Kasi na meron naman tayong tinatawag na labuyong manok.
Meron.
Baboy ramo, di ba? Oh. Mas mas maraming makakain doon. Sa mga ibon, konti lang eh. Oh, kaya pakawalan natin. Oh. Sino maghahagis? Ikaw na. Oh, sige ah. Oh, bilang tayo, bilang, bilang. Oh, sabay-sabay. Oh, isa. Dalawa. Oh, tatlo.
Ah, ayun, oh. Ay, malakas na siya lumipad, no? Ah? Yeah. Hindi, okay lang yan. Up! Nard. Ay, wag. Ay, ala, kung sakali mang darating ang time, lalayo, pupunta sa gubat yan. Wag nyo nga anuin, ha? Oy! Ala, alaga nyo yan, ha? Wag nyo gagalawin, ha? Hayaan nyo siyang ano, lalaya, aalis at aalis yan, pupunta sa gubat yan. Sa tagal na rin po kasing inalagaan mula nung bata, eh, naging maamo na rin siya sa tao. Nard, hayaan mo lang, Nard! Ah, ano yan? Ah, lalaya at lalaya yan. Pupunta at pupunta yan doon sa gubat. Kasi sa ngayon kasi, sanay siya ng pinapakain. Pero pag di napakain yan, pupunta at pupunta sa gubat yan. Ibon kasi yan eh. Ang ganda ng agila. Oh! Diba? Natuto na rin sila magmahal sa mga ibon. Ah? Oo. Hindi, mainam pa rin kasi siyempre natuto kayo magmahal sa mga wild na hayop. Yun yung pinaka-importante. O, di ba?